Full memory ako eh. Paano pa ng kanin?
Oo. Kanin pa, Yuri. Kanin pa.
Daming ulam eh. Daming ulam, walang kanin.
Si Papa nga hindi na magkakanin.
Ha?
Papa hindi na magkakanin. Busog na daw.
Yuri, kain ng kain, Yuri. Ano na? Ano na? Kain po.
I-mix mo na lang. Ah, okay.
Okay. Oh, chop suey. <laughs> Parang alam na ako sa ilalagay yung gulay ah. Yuri, oh, chicken. Dapat hiwa-hiwa na itong ano. Dapat hiwa-hiwa ng chicken.
Ito na lang.
Sarap.
Ano oh?
Yuri, oh. Di pa hiwa ito. Paano mahihiwa? Di pa hiniwa.
Wala ano?
Pusit yun, pala na.
Paano mo sabihan na tama? Sige. Meron pa pala kami kakainin.
Manok. Manok.
Magte-take out pa nga yung manok.
Hindi na yan. May ano pa, may
Akala ko ito yung tissue box na ito. Laki. Laki na. Kain na kami.
Papadagdag na lang kami ng
Ganyan, yes, yes. Ano ba yun?